Paano gumawa ng ganitong simpleng bungalow house kagaya nito? Ipakikita namin sa inyo kung paano ito dahan-dahan, step by step magagawa mula sa simula hanggang sa matapos ito. At tuturuan ko rin kayo kung paano yung mga teknik at mga tips para makatipid tayo sa paggawa ng ganitong rest house. Ito naman mga kaidiyas ay mayroong mini gym, dalawang bedroom, mayroong isang CR at merong service area or pwede rin gawing laundry area sa likod at merong terrace. At ang design naman nito ay kagaya ng rest house na makikita ninyo sa mga resort, sa mga transient at iba pa. So sigurado ako marami sa ating mga Pilipino ay naghahanap ng ganitong klase ng design ng bahay. At kung paano ito gagawin, mapapanood nyo yan. Dito lamang yan sa Kayelen's Amazing Construction Ideas. Mga kaideas, samahan nyo kami at gagawa tayo ng rest house na siguradong magugustuhan ninyo. Ang sukat ng rest house na to ay 50 square meter lamang na kung saan meron itong dalawang bedroom, isang CR, isang mini gym, at meron itong laundry or service area at merong terrace pa. Ito mga ideas ay matatagpuan sa likod ng pinaka main house nila, kaya ito po ay extension ng kanilang main house. At hindi lang po iyan, dahil dito ay maglalagay din po ng maliit na espasyo para magmukha itong nasa private resort ang dating. Ah, di ba mga ideas? Kung interested po kayo dito, lalo sa mga nagpaplano na magtayo ng ganitong rest house, lalo na sa mga nagpaplanong magtayo ng resort, ito po ay bagay na bagay sa inyo. At sa mga ka-ideas pala natin na nagpaplano ng mas matipid na paraan sa paggawa ng mga ganitong bungalow house, itong video ay para sa iyo. So, simulan na natin. So, makikita nyo dito sa video, ang unang-unang ginawa namin ay nagtayo ng mga poste. At ang mga poste na ito ay hinukay natin, kaya medyo nahirapan kami. Pero hindi na nakuhanan ng video yung paghuhukay namin. Pero tulad ng mga ginagawa natin, pare-parehas lang naman ang paghuhukay. Kaya ipakikita ko na sa inyo dito yung paglalagay ng tie beam. After naming mailagay yung mga bakal ng ating column, inilatag naman na natin ang ating mga tie beam. Oo mga kaidiyas, kahit bungalow lang ang bahay mo, gagamit at gagamit ka pa rin ng tie beam. Kaya laging sundin ang mga plano ng inyong mga professional architect or engineer kapag nagtatayo ng mga bahay, kahit bungalow lamang ito. Makakatulong ito para mapanatili natin yung ating structural ng bahay na matibay at walang pangamba. So, ang timpla naman natin mga kaidiyas sa ating buhos ay katulad ng dati, standard po tayo. Ang standard natin ay 1, 2, 3. Isang bag ng semento sa dalawang sukat ng buhangin at tatlong sukat ng grava. Ang grava natin ay 3/4 crushed gravel. Ang ating mga pangporma na ginamit mga kaidiyas ay 2x3 at 2x2 by 12 feet na mga coco lumber at may phenolic board tayong ginamit na 1/4. At ang phenolic board mga kaidiyas ay maganda dahil kahit ilang beses mo itong ulit-uliting gamitin pang porma, hindi ito basta-basta nasisira. Kaya yung mga ginagamit natin to dito, gagamitin na namin yan hanggang sa matapos ang buong bahay na ito. Natapos na na matuyo yung ating mga beam. So napalipas na natin ng mga ilang araw dito. Kaya ang susunod na gagawin natin ay pag-aasintada at pagporma pa sa ibang mga beam. Aminin man natin hindi lahat kayang buhusan, lalo pa nagtitipid kayo ng materyales, sa mga bungalow man yan o hindi. Kaya makikita nyo dito mga kaidiyas na step by step natin binubuhusan yung ating tie beam. Ang importante, alam natin kung saan natin hahatiin yung ating bubuhusan na beams para mapanatili yung tibay nito kahit na pinagdugtong lang natin ito. Sa pag-aasintada naman dito, gumamit kami ng 4 inches na hollow blocks. Ito yung common na ginagamit lalo na sa mga bungalow. At dito, kailangan nating sundin yung nasa plan kung saan yung divider ng bawat space sa loob ng bahay. So, itutour ko muna kayo mga kaidias.
Ito po yung magiging terrace. Ayan, yung space na yan, terrace po ito. Meron tayong tatlong step dito papunta sa kanilang terrace kasi naka-elevate po ito ng hanggang doon sa may hollow blocks na una na nakapatong doon sa ating ground beam. So yung naasintadahan doon, yan po yung ating magiging terrace. At pagkapasok natin dito, ito yung pinaka main door. Ayan, main entrance natin to. Buong salamin. Buong salamin po yan, aluminum sliding. Pasok natin dito. Ito po yung kanilang mini gym. Ayan, maliit lang siya. Mini gym lang. Yung space na yan. At dito may bintana. Doon sa unang plan, malaking bintana dito. Pero gagawing maliit na lang para paglalagyan ng salamin. O, diba? Dito po wala nang bintana mga ideas. Ito yung kanilang exit door. Ayan, 80 cm. Ito yung papalabas. Open na po ito. Pwede nilang paglagyan ng kanilang mga paggagawing bodega o kaya naman laundry area. Yan. Depende na lang sa gusto nila or service area. Ito po, firewall na po ito lahat. Pagkatapos, pag nandito ka sa mini gym, makikita mo kaagad dito yung kanilang CR. Pagpasok mo dito, yung sukat nito tamang-tama lang. Hindi siya ganun kaluwang, hindi rin siya sobrang Sikip. Sakto lang ito. Tamang-tama lang po dito. Pagkatapos, papasok naman tayo rito. Ito yung kanilang room 1, tapos room 2. Yan, parehas yung sukat nito dito. Naka-divide na yan. Ang kanilang pinto dito. Magkatapatan po yan. Ganon din dito. Yan, 80 cm by 210. So susunod na gagawin natin, magtatambak na tayo dito habang tinatapos lang yung mga asintadang gagawin natin. Tapos saka tayo ngayon magbubuhos. Siya nga pala mga ideas, itong mga bakal na to, nakikita nyo na merong allowance na 60 cm. Abang po yan para sa ating flooring. Ano?
Samantala, ipagpapatuloy muna natin yung pag-aasintada natin ng mga hollow blocks sa mga partition. At makikita nyo dito na mataas na yung ating napapatungan. Kaya mamaya-maya makikita nyo na yung buong itsura ng bahay na ito. At syempre, napakahalaga dito na maiabang na rin natin yung ating mga bintana. Sa bintana naman, standard po ang ating mga sukat tulad na lamang ng 120 cm by 120 cm. Kwadrado po ang mga bintana dito. Maglalagay po tayo ng firewall dito sa likod at sa left side mga kaidiyas kung nakaharap tayo sa bahay. Kaya makikita ninyo na flat lang ito at hindi tayo maglalagay ng bintana. So mga kaidiyas, panoorin nyo muna kami kung papaano namin ito tatapusin. Hindi nyo kailangan na asintadahan hanggang sa pinakadulo bago magbuhos ng mga poste. Bakit? Dahil hindi kakayanin ng hollow blocks natin ng mas mataas pa ng walang support galing sa poste. Kaya kapag nakuha na nito ang mga ilang patong, kailangan na natin itong buhusan. At pag nabuhusan na ito, magpapatuloy ulit ang pag-aasintada hanggang sa maabot na yung pinakadulo at bago ito malagyan ng beam. Makikita nyo dito sa prosesong ito kung papaano kayo nakakatipid sa mga porma. Hindi na nangangailangan pa ng mas maraming porma pag nauna ang asintada kaysa sa poste. Dahil makikita nyo lang na kailangan nyo lang iipit yung mga porma ninyo sa asintada para maitayo ito. Hindi katulad pagka inuna natin ang ating mga poste, mas maproseso at mas maraming gagamiting materyales. Pero mga kaidiyas, kung maaari, gagamitin nyo lang ito sa mga maliliit na mga bahay. Dahil maaaring mabawasan ito yung tibay ng poste kapag ka ganito ang prosesong gagawin nyo. Lalo na kung hindi nasusunod yung tamang dimension ng mga poste natin dahil mas nauuna ang hollow blocks. Pero common itong ginagawa at may advantage at disadvantage din ang paggamit ng mga ganito. Pero dito sa rest house na ginagawa natin, practical ang paggawa at paggamit ng ganitong teknik sa construction dito. Paulit-ulit lamang mga kaidiyas ang paggawa nito. Pag natapos sa kabila, ilipat sa kabilang poste, gagawin, bubuin, at hanggang sa matapos natin ito. Siguro sa susunod na mga videos mga kaidiyas, ipakikita ko sa inyo yung mas marami pang detalye dahil structural pa lang naman tayo. Sa finishing sigurado. Doon mga kaidiyas, magugustuhan ninyo yung mga gagawin natin at kung papaano ito mas mapapaganda kahit simpleng bahay lamang ang gagawin natin dito. Dito sa video ito, makikita ninyo na unti-unti nang nabubuo yung pinaka-structure ng bahay. So makikita nyo na yung mga sinabi ko kanina. Ito yung mini gym. Ito yung room 1 and room 2. At ito naman yung CR natin, toilet and bathroom. Ayan. Ang sukat naman ng toilet and bathroom natin is 1.5 meter by 2.5 meters lamang. Saktong-sakto lang yan mga kaidiyas para sa ganitong bahay.
Kilala dito sa atin sa Pilipinas ang paggamit natin ng CHB, Concrete Hollow Blocks. Bakit ito ang karaniwang ginagamit dito sa Pilipinas? Narito ang ilan sa mga dahilan dito. Una sa lahat, dahil ito ang pinaka mura na materyales kumpara sa iba na magagamit mo sa pagtatayo ng bahay. Oo mga kaidiyas, di ba napaka-common ng hollow blocks at kung ikukumpara natin sa ibang paraan, ito ang pinakamura sa kanila. Hindi na nakapagtataka ito dahil marami sa ating mga Pilipino ay naghahanap ng ikatitipid nila o kung saan sila mas makakamura. Kaya common na common ang ganitong materyales, ang concrete hollow blocks dito sa Pilipinas. At hindi lang yon, ang paggamit ng ganitong hollow blocks ay mabilis i-install. Hindi na nakakapagtaka mga kaidiyas na ang paggamit nito ay mabilis kumpara sa ibang mga materyales. Oo, maraming dumarating na mga bagong materyales na mas makakamura tayo. Kaya sigurado ako sa pagdaan ng panahon, lalong-lalo na dito sa probinsya, ay magkakaroon din ng mga mas mura pa na materyales kumpara sa hollow blocks. Marami na nang naglilipana ng mga klase ng materyales na mas mabilis i-install at mas mura. Pero marami sa atin kasi mga kaidiyas na naghahanap ng materyales na hindi na nila kailangan munang magpalitada. Dahil marami sa mga murang materyales din ngayon, modern na pamamaraan ng paglalagay ng partition wall ay nakaabang na hanggang sa palitada. Pero dito sa mga probinsya, kakaunti ang nakakakuha ng mga supplier ng mga ganoong materyales. Kaya mas common pa rin dito ang paggamit ng mga hollow blocks. Sana sa hinaharap, mas maging common na yung mga ganoong materyales para kahit dito sa atin, sa Pangasinan, lahat ay merong supply na makukuha. At hindi mahihirapan ng mga kaidiyas natin na maghanap ng ganong mga materyales para sa mga bahay nila. Nakadepende rin mga kaidiyas ang tibay ng ating mga wall partition gamit ang hollow blocks kung maglalagay din tayo ng magagandang klase ng bakal. Ang ginagamit natin dito mga kaidiyas ay 10 mm na corrugated bar. At syempre meron itong dalawang klase ng paglalatag. Ito yung vertical at meron tayong horizontal. Sa vertical mga kaidiyas, ang spacing nito is nasa mga 50 cm to 60 dito sa ginagawa namin. At ang horizontal naman nito ay every 3 layer ng hollow blocks. At makikita nyo sa mga bintana namin, ang ating lintel beam sa mga bintana naman mga kaidiyas ay hindi na namin ginamitan ng precast o buhos na lintel beam. Papansinin nyo dito mga ideas sa ating mga bintana, ang lintel beam na ginawa natin dito ay napakasimple lang at mabilis gawin. Ito ay ang paglalagay ng forma at paglalagay ng support, tsaka paglalagay ng bakal. Kung gaano kadaming bakal ang ilalagay mo sa mga precast o buhos na lintel beam, ganon din po ang ilalagay nating bakal. Ngunit isasabay natin ito sa pag-aasintada. Kaya kung makikita ninyo, mas mabilis gawin pero gagawin nyo lamang ito sa mga ganitong simpleng mga bungalow house. Kapag ka malalaking mga bahay, mas nire-recommend po namin ang paggamit ng precast na lintel beam or yung direktang buhos sa lintel beam ng mga bintana ninyo. Sana makatulong itong advice na to sa mga nagtitipid sa mga ganitong simpleng bahay at maliliit na mga rest house. Ito naman ay naghahanda na kami para sa ating roof beam installation. So ito yung mga bakal na gagamitin natin. Papaikutan natin ng roof beam ang buong bahay na ito at saka natin bubuhusan. Maraming mga Pilipino, lalo na sa atin dito sa probinsya, ay nagtitipid sa paglalagay ng mga ganitong roof beam. Pero alam nyo ba na napakahalaga nito para mapanatili yung tibay ng bahay natin? Oo. Dahil ang paggamit nito, ito po ang sumasalo sa bigat ng ating roof o bubong at nagpapanatili ng tibay ng buong structure ng bahay natin. So sa madaling salita, kailangan at importante ito sa pagpapagawa ng bahay kahit bungalow lang o maliit lang yung itatayo mong bahay. Ang Kayelen's Amazing Construction Ideas ay binubuo ng ating mga subscribers. Kaya hindi mawawala sa mga video natin ang pagsha-shoutout sa kanila. Isa na rito si Felix Gumubaw from Mati City, Davao Oriental, Mindanao. Yan, shoutout po sa iyo, Sir Felix. Siyempre, shoutout din natin dito si Arlene Mayhew from Caloocan City. Ayan, tapos shoutout natin si Oliver Bustarde from Dubai. Ayan. Sa mga taga Dubai dyan, shout out po sa inyo. Napakasipag ninyo. Shout out natin si Carlo Jean Gonzalez. Ayan, from Qatar. Shout out naman sa mga taga Qatar dyan. Shout out kay Jovimar. Shout out kay Esteli Tudax from Cebu City. Ayan. Shout out din natin si Henry K from Bulacan. So yan muna yung mga shoutout natin para sa episode 1 ng video natin ito. At siguraduhin po ninyo na makapag-comment kayo ng shoutout para sa susunod na episode natin. So mga kaideas, kung ano pang hinahantay ninyo, mag-comment na dyan sa baba at malaking bagay sa amin ang pag-iwan ng like button. Ang simpleng pagpindot nyo ng like button dyan ay malaking bagay para sa amin. So maraming salamat mga kaideas. At heto namang mga bolo na ito mga kaideas ay gagamitin natin sa labas ng rest house na ito. Makikita nyo mga kaideas, magiging parang resort ang dating ng ginagawa natin dito. Gagamitin natin to as bakod sa palibot ng kanilang lote. Pero mapapanood nyo ito sa mga susunod na episode kaya huwag nyong palalampasin. So balik tayo mga kaideas sa ating ginagawa dahil malapit nang matapos yung buong structure nito at sa episode 2 tayo naman ay magro-roofing, magpapalitada at marami pang iba. So ngayon, heto na po yung kabuuan ng ginawa natin. Nakapagbuhos na tayo ng ating roof beam. At makikita nyo dito yung mga abang natin para sa ating trusses. Importante ito para mas matibay yung ilalatag natin ng mga bakal para sa trusses ng ating bubong. So abangan po ninyo yan. Alam ko, nakakabitin tong part 1 na to. Pero sa susunod na episode, siguradong mas marami pa kayong mapapanood kung papaano ito matatapos. Mga kaideas, sa part 2, pag-uusapan naman natin yung ibang detalye sa pagbuo ng bahay na to kagaya ng roofing, plastering, papaano ang gagawin natin kung ganitong simple lang ang bahay na ipinatatayo ninyo at gagawin natin yung pinakamura at matibay sa ganitong klase ng bahay. Sigurado ako, interested na kayo dyan dahil gusto ko ring malaman at interested din ako kung ano ang opinion ninyo sa ginagawa namin ngayon. So mag-comment ka na dyan sa baba. Approve ka ba o hindi? Sabihin mo na yan para at least mapag-usapan natin sa mga susunod na video natin.